Kumusta at magandang araw sa inyong lahat, mga kaibigan. Ang pahayag ni Gary Payton II at Steve Kerr, yan ang ating pag-uusapan sa video natin ito. So talagang ginulat itong si Gary Payton II ang maraming fans ng NBA sa ginawa niyang pagsupalpal sa tinaguriang alien ng liga, ang 7'4" Spurs rookie na si Victor Wembanyama, mga kaibigan. Marami ang hindi makapaniwala sa ginawa ni JP2 na kung saan makikitang hype na hype si Payton matapos ang pangyayari. Na alam naman nating may talon pa dito si Wembanyama, kaya talagang nakakabilib ang ginawa ni JP2. Ani pa ng iilan ay napaka-imposible nga daw ang ginawa ni Gary, na sa mga hindi pa nakakaalam, panglimang player si Payton na sumupalpal kay Victor at siya ang pinakamaliit. Ngayon, ayon mismo ni Payton sa kanyang latest interview pagkatapos ng game versus San Antonio Spurs, mga kaibigan, na kung saan punto sa kanyang mga binitawang salita ay napredict niya kung saang anggulo niya maaabot ang bola dahil nga daw sa ginawang Eurostep ng Spurs rookie. Ani pa niya, malaking rason nga daw kung bakit nagawa niyang malinis ang block na iyon ay nasa isip po niya na kailangang protektahan ang rim. Well, grabe, ibang klase talaga itong si Gary Payton II. Ito ang kanyang sinabi.
I was just trying to get back and help protect the rim. And I think it was 30 that made him readjust in Euro. I knew he wasn't passing the ball, so just try to meet him at the top before he got it off.
Dito naman tayo sa naging pahayag rin po ni Steve Kerr matapos talunin ng Spurs, na kung saan ito ay patungkol rin po sa naging performance ni JP2 sa nasabing bakbakan, mga kaibigan. Sinabi niya ditong sulit nga daw talaga ang impact ni Payton sa kupunan dahil alam na alam niya at basang-basa ang laruan ng team. Napakagandang tandem raw sila ni Stephen Curry. Sa madaling salita ay hindi gaanong mahirap ang pumuntos kapag nagkasabay ang dalawa sa loob ng court, na kung saan alam naman nating binitawan ng Warriors ang nag-iisang 7-footer nila noon na si James Wiseman para lang makuha ulit itong si JP2. Dito pa lang maiisip natin na talagang napaka-importante niya sa grupo. Well, ito po ang sinabi ni Steve Kerr. Kayo mga kaibigan, anong masasabi nyo kay JP2? I-comment lang po yan sa baba at akin pong babasahin yan. Huwag kalimutan na mag-like at mag-subscribe kung hindi ka pa nakakasubscribe bilang suporta. Maraming salamat po.